Gandang hapon mga kachap-chap. Ito, simula na naman ang taon at simula na naman ang mga pakikibaka at pagpupunyagi. Ito, may bago ako tayong kuhang Nissan Sentra Boxtype. Maaaring i-try natin ibentang buo. Kung wala kumuha ng buo, after 1 week or 2 weeks, chop-chop ang uwi nito. Pipesahan na lang, benta natin ng mga pyesa. Mapapakinabangan ng mga nangangailangan ng pyesa. So, ayan. Mamaya-maya, pagdating namin sa bahay, tatry namin paandarin. So, balikan namin kayo later. Ayan, yan po yung nakuha namin Sentra Boxtype. Sige po, later, update namin kayo kung mapapaandar namin. January 5. Teka lang ha, 2021. Try natin paandarin tong Nissan Boxtype. Sige. Teka, teka. Nilagyan mo ba ng ano? Okay, try natin ha. Okay. Yan. Mukhang barado lang ang karburador nito, kundi kulang gasolina. Yun lang. Try natin uli ha. So ito na Nissan Boxtype. So naandar ha. Madumi lang ang karburador. Ayan. Kompleto papel, orig. 2017 last registered. Kailangan pinapatakan para umandar. Mamatay. Ito, take 3. Paandarin ulit natin. Pinatakan namin ng gasolina ulit ha. Okay. Ayan. Basta ayan, malamang palinisin lang ang karburador niyan. So okay, yun na yun. Mga kachap-chap. So, running po. Konting linis lang ang karburador. Okay. Yun na po.